Mat ma. Ayos na mo ang electric pan ni mga dice. Nanami init kayo ba ya? Guys, maayos na gyud na yung mga electric pan ron ba? Kay init kayo ba? Kailangan na gyud nato ni ipaayos, mga day. O di.
Tapos na.
Gini pandar.
Kusog na. Try na, try.
Try na, kusog na kayo na ba?
Try na, try.
My time.
Kaya pinalitan ko ng ano ng capacitor.
Ako yawa na na eh. Kusog na gyud kayo na. Number 3, number 3.
Number 3.
Number <laughs> Soga na.
Ba't ganun pa din? Ganun na.
I number 3 mo para kusog na eh. Ang kusog. <laughs> Puisit mo na. Galing nga gid ko magpaayos.
Kusog na, kusog.
Isaksak mga we kay number 3. Ah, kusog kay ni ba? Bay, sayang atong pangbayad ari ba? Kusog kay ni ba?
Okay pa, Jay.
Sabi?
Bye-bye.
Kusog ka ni be. <laughs> Saksak ka mga daya. Number 3. Number 3. Number 3, diretso. Sure ball. Ako suga! <laughs> Lugago, boy. Oh, habot lang. Oh, tugtuyok pa daw siya. Yawa, yun. Suga yung kita niya eh. Malupad na yung akong kugmo, ano. <laughs> Ay, Diyos ko. Salamat Nicole. Salamat inita ko. Kusog pa kaya mo ang amo ang electric pa no. One. Lukusuga mas na lukuyugan eh. Wa man na bago-bago. Kusog kay niyo basi gurit mo dira basig ma <laughs> Malumpat mo sa kakusog diri ah. Hangad ra man ni <laughs> electric pan.
Dito ihawan, no.
Oy, anda mo ba? Kay number 3 na nako ni. Suga eh. Ah, lupad jud mo diri ah. Magpabuhat mo electric pan diri. Adto ra mo diri kay kusog kayo. <laughs>